Ayoko maghugas ng pinggan.
At sino?
Buong araw na ako nag-aararo sa bukid. Ayoko na maghugas pa ng isang pinggan. Sumusobra ka na dyan.
Sino sa palagay mo ang maghuhugas ng mga pinggan?
Aba, edi ikaw. Dapat ikaw ang maghugas ng mga pinggan. Ngayon sapagkat asawa kita.
At ano ang gagawin mo? Ako na nga nagluluto, naglilinis, naglalaba at nagbubunot ng sahig. Lahat ng trabaho ng alila ako na. Tapos, ayaw mo pang maghugas ng pinggan.
Teka, magunos dili ka lang. Hinahon ko lang. Huwag mo akong habalusin.
A few moments later.
Lumabas ka dyan! Ipakita mo ang iyong pagkalalaki.
Sandali lang. May naisip akong paraan para hindi tayo mag-away.
Ano na naman yun?
Salita pagkatapos kong sabihin ang kung ay siya palaging maghuhugas ng pinggan.
Yun lang? Sige.
Handa ka na ba? 1, 2, 3, go! Pung!
5 minutes later.
Maring Angelica! Paring Jandre, pera nga pong plancha. Aba, ano to? Para kayo mga estatwa, Diyos ko po. Nakita ko si Maring Angelica at Paring Jandre, tila hindi gumagalaw.
Ha?
A few moments later.
<laughs> Si Angelica dati taray-taray, ngayon tahimik. Siguro bad trip ka, no? <laughs>
Tumahimik ka nga, kumpadring Kyle. Jandrey, ano nangyari sa'yo? Paano na derby natin bukas? What's happening to you, my sweetheart? What is the matter? Talk to me. Baka nilason ka yan. <laughs> Nasasaniban niya na masamang espiritu. Tawagin natin si Mang Jervin, marunong mag-albularyo.
5 minutes later.
Mang Jervin,
Tulungan niyo po kami. Tila hindi gumagalaw yung mag-asawa sa bahay nila.
Ito po, sundan niyo po kami. Ito po, dito po, ito po.
Talaga ninyo.
Ito po, ito po, ito po, ito po, ito po, ito po, yan.
Aha! May masamang espiritu na lumulukob sa kanila. Kailangan kong gamitin ang aking panggamot. Opo, gagawin po namin ang lahat para maligtas si Janre at Angelica. Simulan na natin. Jandre, Angelica, magbalik kayo.
Dumuko kang bata ka.
Hindi kasali yun.
Hindi kasali yun.
Naku, mababaliw sa mga batang to.
Siyempre naman po, iba na ang nag-iingat.
Teka, Kyle, kumuha ka muna ng tae ng kalabaw.
Ito po.
Bakit sa mukha ko mo nilapit?
Kasama na rin po kayo tae.
Christian, maghanap ka ng alcohol.
Ito po, may gin ako. Pwede na rin.
Pero kailangan natin ng ihi ng buntis.
Pero ako yung buntis dito, pero hindi ako naiihi.
Pero kailangan mo, May, para maligtas sila Janjay at Angelica. Sige na, babarato namin sa iyo plancha.
If my darling get well, I will give you my lipstick.
O sige na nga, iihi na ako. Go!
A few moments later.
O, ito po.
Ngayon sabayan niyo ako sa dasal.
Ngayon.
Hindi kasali yun.
Hindi kasali yun.
Tahimik, sisimulan ko ulit. Taas niyo yung mga kamay.
Go, galaw!
Uy! Uy, biglang gumalaw.
Sat!
Ay grabe, nabuhay sila. Mga kapitbahay, picture tayo.
Ha? Huwag maingay, ang mga kaluluwa ay kakabalik lang. Kailangan mo na silang makaramdam ng katahimikan at kunting amoy ng tae ng kalabaw.
Siya ba dagdagan ng gunting tayo para sure?
Huwag kang lumapit, Kyle. Isa ka din sa nagsabi na bad breath ako kanina, di ba?
Ala, joke lang po yung kumare.
Ayos na ayos, John Ray, ah. Parang ko pa rin yung panalo sa kasunduan. Sana maghugas sa pinggan. <laughs>
Sa wakas, makakapagpahinga na ang kamay kong pagod.
Go!
Ang ganda sa pakiramdam na hindi na ako maghuhugas ng plato.
Hoy, ikaw talaga ah. Hindi mo iniisip kung gaano kahirap ang ginagawa ko sa gawaing bahay.
Oh my gulay, so dramatic. Oh my darling John Ray. Maybe next time buy some dishwasher. No more fighting, fighting.
Tama, at kung may sobra pa kayong pinggan, akin na lang. Papasa ko sa baby ko para maagang matutong maghugas.
Ha ha ha, sa totoo lang mga anak, lahat ng problema sa mundo ay tungkol sa pinggan. Siguro wala nang gera.
Sige na, ako na ulit maghuhugas. Sa susunod sabay na tayo ha.
Sabay, ikaw sa plato, ako sa baso.
Deal, pero ikaw din sa kutsara.
Ayan, may laban na naman.
Tama na, tama na. Bago pa sila mapasukan ng espiritu ng pinggan. Ako na ang magtatapos.
Papasok na si Pogi, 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 magdadoggy na si Pogi, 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 sobrang angas ng Pogi, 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 panis lahat kay Pogi, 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 yes sir. Sobrang fresh, sobrang angas, bumabali ng leeg. Yung tikas ko iba, di ba alam mong di pilit? Kahit basic ang lang, kita mo naman.
Tek!
Uy! <laughs> Ay, no, no. Oo, ay, no. Ay, nagpapatawa dito! Bakit?
Ba, ano to?
Ano ito?
Ano ba to?
Ba, ano to?
Wait, tapos.
Go!
Ay, oo, pala ko sa Natatawa ako sa vlog. Kasing pa.
O sige, ihi na ako.
No?
Kasi nga ginagawa ko para sa film.
Ikaw hindi mo
Oy, kayo ano, yung apat dito, dito lang kayo ah.
Apat kasi.
Visit na, gulay lang.
Eh, nagchat. May nagchat.
Si ano? Eh, pa, Jim. Yung iba!